Amen. Magandang gabi sa ating lahat, mga ginigiliw. Katulad po ng sinasabi ng Panginoon sa kanyang salita, mga ginigiliw, na siya ay wala sa kalagitnaan ng maraming tao, mga ginigiliw, kundi ang Panginoon, siya ay nasa kalagitnaan ng dalawa o tatlong tao na nagkakatipon na ang pinag-uusapan ay siya at ang kanyang mga salita, mga ginigiliw. Bago po natin umpisahan ang gawain ng Panginoon, no, I just want to share with you yung uh, napakagandang salita ng Panginoon, mga ginigiliw, na matatagpuan po ito sa Juan one, forty-three hanggang fifty-one. Ito ay patungkol sa uh, pagtawag ng ating Panginoong Hesukristo sa dalawang magkapatid na si Nathaniel at saka si Andres. No? Si Nathaniel at saka si Andres, mga ginigiliw, no? Alam nyo dito, no? Kaya ang unang tanong ko po sa inyo, mga ginigiliw, sa gabing ito, sino ang masaya dito o excited na ibalita ang magandang balita patungkol sa ating Panginoong Hesukristo? Sino ang excited? Sino ang masaya na ibahagi, i-share, ipaalam, ipakilala, mga ginigiliw, ang magandang balita patungkol sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw? Alam nyo, nung tinawag ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang lingkod, mga ginigiliw, na si Felipe, I should say, nung tinawag ng ating Panginoong Hesukristo si Felipe, mga ginigiliw, no, nalaman niya, nakilala niya ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, nung sinabi niya, sumunod ka sa akin, sabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't nung nakilala niya, nalaman niya na siya ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang Kristo ng Diyos, mga ginigiliw. Alam niyo kung mapapanood niyo po yung video nito, yung Gospel of John. Alam niyo po, pag napanood niyo yung Ebanghelyo ni Juan, mga ginigiliw, alam niyo kung anong ginawa ni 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 Felipe? Alam niyo kung anong ginawa ni Felipe? Tumatakbo siya! Tumatakbo! Panoorin niyo yung Gospel of the Gospel of John. Tumatakbo si Felipe. Sinabi niya kay kay Nathaniel, May magandang balita na sasabihin ko sa iyo, sabi niya sa kanyang kapatid, mga ginigiliw. Kaya ang sabi ni, ni, ni Nathaniel sa kanya, meron bang magandang balita sa, sa Nazareth? Kasi sa Nazareth kasi yun ang lugar ng mga taong masasamang tao. 'Di ba? Oo. Ah, talamak ang kasamaan sa bayan ng Nazareth, mga ginigiliw. Kaya yun ang naging katugunan ni Nathaniel sa kanyang kapatid. Well, ano bang magandang balita sa sa bayan na yan, sa lugar na yan ng, ng Nazareth, sabi niya, nakita ko na, natagpuan ko na ang sinasabi ng mga propeta, ang mga sinulat ng mga propeta patungkol sa Kristo ng Diyos. Sabi, sinasabi niya po, mga ginigiliw. Kaya, anong ginawa ni, ni Nathaniel at saka si, si, si Felipe, mga ginigiliw? Pinuntahan po nila ang ating Panginoong Hesukristo. Pinuntahan po nila na kung saan doon po siya nakatira sa lugar na yon. Kaya, ang tugon ng ating Panginoong Hesukristo, ang sabi niya kay Nathaniel, kilala kita, sabi niya. Kilala kita. Paano mo ako nalaman? Paano mo ako nakilala, Guro? Sabi po ni Nathaniel, mga ginigiliw. Kilala kita nung ikaw ay nasa, nung ikaw ay nagde-devotion, sabi niya, when you were in the fig tree, sabi niya, nung nagde-devotion sa, sa, sa uh, punong kahoy ng fig tree, doon sa baba niya, mga ginigiliw, kilala kita. Kaya, natandaan ni Nathaniel na siya ay nagde-devotion doon sa baba ng punong kahoy ng, ng fig tree na yon, mga ginigiliw. Kaya't ang katugunan ni Nathaniel sa kanya, ikaw nga ang hari ng Israel. Ikaw nga ang aking Diyos. Ikaw ang hari ng mga hari. Kaya ganun din po sana tayo, mga ginigiliw. Dapat excited po tayo, masaya po tayo na ipakilala, na sabihin na natagpuan na po natin ang Kristo ng ating Panginoon. Puntahan po natin ang pamilya natin, ang mahal sa, ang mga mahal po natin sa buhay, ang mga kapatid natin, kamag-anak natin. Sabihin natin na natagpuan na po natin ang tagapagligtas, ang Kristo ng Diyos, mga ginigiliw. No? Uh, tayo po ay magsimula na po sa gawain ng Panginoon. Tawagan ko na po yung mga music team, no? Maraming salamat po. God bless everyone.